Hi, hello guys! This is your mommy, ang mommy niyong Chubby. So today's video, eto na nga. Hapon kay ganda. So kung nakikita nyo ang araw, yan. Hapon kay ganda guys, kita nyo maaraw pa dito sa amin. So anong oras na is 5:46. Yan, magagabi. So pero dito sa amin is maaraw pa. Yan guys. Yan ang hapon kay ganda. So today's video, naglalaba po ako. Although wala naman akong amo, wala akong madam. Kami lang dalawa ng aking alaga. Naglaba kasi ako ng damit ko, guys. So, akit ako dito. <laughs> Aray ko, akit ako. Ouch! Para makita natin ang ating hapon kay ganda. So, eto sa amin pa rin to. May pinto dito. Yan, papunta doon. Papunta po doon. Sa amin pa rin yan. Kaya lang dito kasi natutulog dito mga lalaki. May pinto dito. Natutulog dyan mga lalaki. So, pag merong ano doon, bisita po doon sa may ano, tawag dito, may bisita doon sa may sala. May bisita doon sa may sala. So, hindi pwedeng dumaan yung mga lalaki, yung mga binata. Kasi ang kwarto nila second floor saka third floor. So, dito sila dumadaan sa amin. Yan. Diyan sa pinto namin. Tapos, ang labas nila, doon sa sala ng mga lalaki naman. So, yan guys, kung nakikita nyo. Masyadong mainit pa. Sakit pa siya sa mata. Yan. Yan, video-video muna tayo ngayon. Kasi tamad na tamad ang person. Ay, <laughs> tinatamad po ako kasi mag-live. So, tutur ko kayo dito. Yan. So, dito hindi siya nalilinis kasi nga puro lalaki lang nandito. So, dito. Yan. Yan, kung nakikita nyo dito. Yan. Ito po yung kwarto. Isa. Tapos ang CR. Tapos may kwarto pa dito isa. Pero tambakan lang namin to. Tinatambakan yung mga bagong pinamili. Mga foam, ganun. So, dito naman ang daan. Yan. Papunta dito. Yan, guys. Tapos may pinto doon. Yan, kung nakikita nyo, maraming foam doon. Yan. Tinatambakan din yan. Kasi kumbaga sa ano, ito yung, anong tawag dito sa, ano na to, yung walang ano, walang tao. Kasi yung natutulog dyan ng mga binata, ay mga binata, yung binata na bagong kasal, sa Riyadh na siya nag-i-stay. Yan. Bihira lang siya umuwi. Minsan, isang buwan, isang beses, depende. Lalo na't ngayon buntis ang asawa niya. Baka hindi nga, eh, madalang pa sa buwan. Yan.
Kaya yan. So, dito naman ako aakyat sa kabila. Ayoko umakyat, tinatamad talaga ako. Yan. So, konti lang naman ang labahin ko kasi wala nga kaming alaga. Wala akong alaga. Ayan. Para lang ako may magawa, naglaba ako. So, nilaban ko <laughs> din yung foam, yung inihian ng alaga kong mataba. Oo nga pala, nakalimutan ko sa inyo pakita. Ito yung maleta ko na binili. Ayan. Nakatambak na eh, kasi uuwi na ako guys. Yan. Meron na akong cargo. So, ito yung maleta kong binili. Yan. Tawag dito. Large siya. Yan. Large siya. So, binilan ko na siya ng damit. Kung nakikita niyo, nakabalot na siya. Binilan ko na siya. Yan. So, di ba guys, maganda? Letter M. So, tatlo yan. Isang set. Nakuha ko lang siya ng 280. Yung small nandun pa sa loob yan. Diba? Nilagyan ko na siya ng ganyan. Ito may laman na to. Ito may laman na to medium ko. Ayan. May laman na to medium. Ayan. Size 24 to. Tapos ito is, anong size to? 28. Ayan. Ito 24. Ayan. 24. Ayan. Yung small ko, nandun sa cabinet ko nilagay. Ayan. So, ang ganda, di ba guys? Letter M. Nilagyan ko na siya. Talagang excited na ako umuwi, di ba? Nilagyan ko na siya ng damit. Siyempre naman, sino bang hindi excited umuwi? So, magka-cargo pa ako. Kaya yun, guys. So, yun lang, guys. Bye!